Ngayon ay nandito na naman ako sa firing range, no? Kaya ito ay subukan ba natin kung ah uh, matatamaan ba natin yung plate na yan, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, no? Yan. Parang itong unang plate na yun. Hmm. Dito ka sa layo, dili tanawa. Ka video ko.
Dra.
Tanawa tong plate mo.
Tingnan.
Atras, atras, atras noy. Ah, uh, umatras po, atras. Mabuti na lang ay merong anting-anting si Kabiboy, no? Ay, diri. Mabuti na lang ay meron ako anting-anting kasi nga kahit malayo ay tumalsik po sa akin yung ano. Yung ito po, balinis po ng baril, oh. Tumalsik sa akin. Mabuti na lang ay suot ko. Yan. Mamaya ipapakita ko po ito. Yan, oh, pumula, oh. Oh, pakita noy. Pakita. Yan, oh, palayo-layo gamay. Yan, pumula. Pumula po yan, oh. Tingnan niyo po, oh. Yan. Isus. Yan, tumalsik po sa akin. Umabo, inabo, inabot ako. Yan, kaya mabuti na lang suot ko yung anting-anting ko. Yan ay totoong anting-anting at kabal. Ito po, oh. Yan. Ay, stop. Layo, layo. Dito ka, dito ka. Tanaw ko.
Hmm.
Dito, dito, tabang. Okay na ba? Ito yung totoong anting-anting. Yan ang totoong anting-anting ko kasi kung hindi ko sinuot, ay nako, tumagos talaga yung ano, um, yung bala ng forty-five. Yan, yung isa ay hindi natamaan, no? Yan, ito po, oh. Yan ay sinot ko ay napakakapal kasi na bakal. Siyempre malakas yung forty-five. Ito po, tingnan nyo. Mayo. Yan po, tumalsik po yung ano, yung bala. Dire, dulo mo.
Tanaw. Eh, klaro hindi.
Pula yun.
Yan, pala ilayo gamay. Yan po. Natalsikan po ako ng ano no, ng ito po ng dulo ng forty-five. Pero ito po ay may kabal talaga. Klaro hindi, no. Yan talaga ay pumula lang oh. Yan. Tingnan niyo po, totoo po yan oh. Yan ang totoong anting-anting pagsuot mo. Kaya ano, yan. Klaro ma hindi. Yan oh. Kaya ito po ang masasabi ko. Ah, kung kumuha man kayo ng totoong anting-anting, dapat doon talaga sa totoong manggagamot at doon sa totoong po antingero. Kaya ngayon, ang aking gamit kasi ay hindi ko pinasusubukan, pero ngayon kung wala akong anting-anting ay bumaon talaga. Dito may. Bumaon talaga dito sa aking ano, sa aking gilid no. Yan oh, yan po ay pumula.
Oh, area, area.
Yan pumula oh, yan.
Area.
Yan, ito oh, ay tumalsik, talsikan ako pumula.